Tatlong bata ang makikilala natin sa hapong ito. Sila si Diane, katorse anyos, si Dina, labindalawang taong gulang, at si Danica, sampung taong gulang. Ang magkakapatid na ito ay nabiktima ng isang pangyayaring hindi nila inaasahan. Nadamay sa isang sunog ang kanilang bahay noong Abril taong kasalukuyan. Sa kasalukuyan, ang mag-anak ay pansamantalang naninirahan at maaaring maging permanente na rin nilang tahanan malapit sa pinangyarihan ng sunog. At ito ay sa tulong at suporta na rin ng ilang kaibigan. Sa tulong ng Diyos ay nagsisikap na muling makabangon sa trahedyang nangyari sa kanila.
Tulog po kami nung time na yun, tapos ginising na lang po kami nung kabataan na kapitbahay namin na malaki na po daw yung apoy sa likod ng bahay namin. Ginising po namin yung mga bata sa taas, tapos pinalabas namin, tapos kumuha po kami ng ilang mga gamit po namin, tsaka damit. Bali, damit lang po at tsaka yung super kalan, isang kaserola. Tapos yung damit po nung asawa ko, tsaka yung aso inilabas. Yung nakita ko po na nasusunog yung bahay namin, nakaramdam po ako ng takot. Tsaka nalungkot din po ako. Kasi wala na po yung bahay namin. Ah, bali minana po, minana ko pa po yun sa tatay ko eh. Pero wala na rin pong magagawa kasi ganun nga po, hindi naman na mapipigilan yung apoy. Time na po na nasusunog na yung bahay namin, Diyos na pong bahala sa amin. Hindi po namin kasi alam kung saan kami pupunta nun eh. Kaya pinasa Diyos ko na lang po. Kagaya ng damit po nila, mga ilang piraso mga damit, binigyan po kami. Mahirap po kasi bali, ano eh, mag-uumpisa ka na naman sa umpisa. Lahat po kasi wala eh. Bali yung kinaumagahan na yun, wala po lahat eh. Wala lahat, wala lahat gamit. Mm, sa awa po at tulong ng Diyos, ah, may ano naman po ang asawa ko, may trabaho naman po. Yun din po, maging handa palagi, lalo na pagka oras na ng pagtulog. Bali kasi ang ginagawa na lang namin, kasi magulo sila, pagka gabi, yung mga importante, may bag po kami na andun lahat, naka-ready na sa pintuan. Para kung ano man mangyari, diretso ng hila yung, yung bag.
Nang masunog ang aming bahay, ah, nasunog yung gamit ko po, damit po, tsaka bag, tsaka sapatos.
Nasunog yung gamit
Pasok ko sa school, ah, bag lang ang aking dala, tsaka sapatos.
nila. Kasi lahat ng mga uniforme nila, gamit lahat. Yung mga dictionary, lahat po. Wala po, hindi po namin nakuha.
Kawawa naman pala sila, Kuya James. Eh paano po ba tayo makakaiwas sa sunog?
Makakaiwas tayo sa sunog kung susundin natin ang sinasabi ng kinauukulan.
Narito ang ilang mga tips para maiwasan ang sunog. Una, iwasan ang napakaraming nakasaksak na gamit na maaaring panggalingan ng electrical overloading. Pangalawa, bunutin agad ang mga appliances pagkatapos gamitin. Suriin ang kalan at tangke ng L P G kung ito'y nakasarang mabuti. Ilayo sa mga bata ang mga bagay na pwedeng simulan ng sunog, gaya ng paglalaro ng kandila o gasera, gayon din ng posporo. Iwasan ang paninigarilyo at ang pagtatapon nito kung saan. Dagdagan ang pag-iingat habang nagluluto. Patayin ang nakasinding kandila bago matulog upang maiwasan ang sunog na siyang madalas na nagiging sanhi ng mga ito. Sunding mabuti ang no smoking signs. Laging inspeksyonin ang inyong mga appliances sa bahay para maipaayos agad kung may sira ito. At huli, maging maingat palagi at maging handa.
Alam niyo mga kids, sa ganitong panahon ng tag-init, dapat maging alerto tayo. Gaya naman na sinasabi sa Biblia sa unang Pedro singko at otso.
Unang Pedro singko otso. Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na dyablo, na gaya ng liyong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisilan niya.
Bilang isang batang Kristiyano kasi, dapat mag-ingat tayo. Kasi baka mamaya, ginagamit na pala tayo ni Satanas para mag-isip tayo ng masama sa ating kapwa. O kaya naman eh, sumagot sa ating mga magulang. Ang kalaban kasi nating dyablo, eh humahanap na maihawa niya sa kanyang kasamaan.
Nakakatakot naman, Kuya James.
Hindi naman natin kailangan matakot, Anjin, dahil may panlaban naman na sinasabi ang Biblia. At yan ay nakasulat sa Filipos four at trese.
Filipos four trese. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin.
Magagawa natin labanan si Satanas dahil may nagpapalakas sa atin at yan ang Diyos na siyang magiging kakampi natin.
Ganon din po ang dapat gawin para po makaiwas sa sunog. Kailangan po maging handa para makaiwas po sa sakuna.
Tama, Anton. O mga kids, ayos na ba yung ginagawa nyo?
Opo, Kuya James.
Opo, Kuya James.
Yan. Sige, dali na natin to dun sa kaibigan nating nasunugan.
Sinong lingkod ng Panginoon ang sumampalataya sa Diyos at yao'y ibinilang na katwiran sa Kanya at siya'y tinawag na kaibigan ng Diyos? Letter A. Abraham. Letter B. Jacob. Letter C. Isaac. O letter D. Josue. Abangan natin mamaya ang kasagutan sa pagbabalik ng K N C Show. Tutok lang!